Alamin nga natin ang opinyon ng isang senior lecturer sa UP College of Law, political analyst at dating Congressman Attorney Barry Gutierrez. Magandang hapon po, Attorney Barry.
Magandang hapon na Ma'am Niña.
Okay, Attorney, una po sa lahat, no, I'm sure napanood nyo ang hearing ng Senado kahapon, ano? Ano po ang inyong general assessment dito po sa nangyaring hearing kahapon?
Well, madaming pasabog, <laughs> di ba? At tingin ko naman na hindi lang ako, pero karamihan ng ating mga kababayan, dalawang bagay ang binabantayan kahapon eh. Yung balita sa bagyo at yung hearing sa Senado dahil ilan linggo na na talagang mainit ang usapan tungkol nga dito sa mga korupsyon, tungkol sa flood control. Kaya hindi naman nag-disappoint, madaming mga lumabas na bagong pangalan na hindi pa natin naririnig kahapon mula doon sa mga iba't ibang testigo. Yun nga lang, <laughs> parang tingin ko hindi pantay-pantay yung lumalabas na kredibilidad ng lahat ng mga testigo nga naipresenta kahapon sa harap nga ng Blue Ribbon Committee.
Yun nga po, ano po ba ang masasabi ninyo dito sa iprinisintang bagong witness ni Senator Marcoleta na si Orly Guteza?
Well, una, tingin ko yung point na ginawa ni Chairman Ping Lacson na nangunguna ng komite ay napakahalaga. Dahil surprise witness nga ito at biglaan na lang pinasok ni Senator Marcoleta kahapon. Wala siyang ibang nabigyang abiso at agad-agad naisalang. Hindi nagawan ng tinatawag ni Senator Lacson na malinaw na vetting o background investigation. Kaya hindi talaga natin alam kung ano ba talaga ang pinanggalingan nitong testigong ito? Totoo ba talaga yung kanyang mga basic claims tulad na siya ay nagtrabaho para sa mga taong sinasabi niyang pinagtrabahuhan niya? At dagdag pa dyan, <laughs> hindi nakatulong na <laughs> meron pang pumutok na issue na tinatanggi nung nagnotaryong abogado na siya nga yung pumirma at nagnotaryo nitong statement na ito.
Kaya nga.
At ito ipo-point out ko, klarong-klaro sa simula nung pagtestigo ni Mr. Guteza, tinanong siya ni Senator Marcoleta, eh, totoo ba itong pirma ng abogado dito, itong notaryo ito? At kinonfirm niya. So lumalabas dito na posible pang siya ay guilty ng perjury. <laughs> Dahil sinabi niya totoo yung notaryo at ngayon lumabas na yung aktwal na abogadong yon na itinatanggi yung kanyang partisipasyon sa pag-prepare ng affidavit.
Oo nga po.
So tingin ko, ito yung mga initial questions na kailangan munang bigyan ng kalinawan, background check dito sa witness na ito, at pangalawa, paliwanag. <laughs> Bakit parang yung affidavit ay depektibo at kung depektibo, hindi talagang nasumpaan ng maayos kahit na yun ang kinakanyang kiniklaim sa harapan ng Senate Blue Ribbon Committee.
And attorney, yung ginawa, yung marami din bumatikos sa social media, yung parang Parang sinabi nila quote-unquote coaching na ginawa, di ba? Parang nagbabasa, <laughs> biglang sabi niya, o teka, may nilaktawan ka. Di ba?
Basahin mo na lang.
I mean, tsaka biglang lumapit siya sa witness. Sabi nga nung nakabit sa atin sa Senate, si Mari, na parang nagulat sila na pwede pala lapitan yung witness. Sa ano, parang ano, yun ho ba ay pangkaraniwang practice sa isang ganyang klaseng hearing?
Medyo nagulat din ako, Sir Jack, di ba? At ito si Senator Marcoleta, lagi niya sinasabi na siya ay practicing lawyer ng madaming taon.
Oo.
Hindi mo pwedeng gawin yon sa korte. <laughs> Kung ikaw ay nagpresenta ng witness, unang-una, hindi mo pwedeng i-insist na ang testigo lang niya ay yung binabasa. At ilang beses niyang ginawa yun, di ba? Sinabi niya, basahin mo na lang kung ano yung nakasaad dyan sa hawak mong affidavit.
Mhm.
Sa isang punto pa, tumayo, yung pagtayo nga niya. Sabi niya, nalaktawa mo itong isang buong paragraph na to, balikan mo at basahin mo. Eh ano na yun eh, parang clearly coaching na yun. Hindi mo ginagawa yun sa isang proceeding, lalo na kung korte yan, na merong testigong present at ang lumalabas dito, ikaw na halos ang nagdidikta doon sa sasabihin nung testigo na pinipresent mo.
Mhm.
So ako, medyo <laughs> lalo pang nakadagdag yon sa mga katanungan sa kredibilidad nitong testigong ito.
Mhm.
Meron bang consequence rin po ito para sa, well, kay Senator Marcoleta na nag-present ng isang surprise witness, ano?
Mhm.
Ang sabi niya, walang may alam na magkakaroon ng ganitong surprise witness.
Mhm.
Nagulat na lang ang lahat. Pagkatapos ay may ganyang parang coaching na nakita po natin. At ngayon, na nalaman nga natin na yung notaryo pala ay itinanggi na.
Fraudulent.
Oo, itinanggi na nung abogado. So, hindi ho ba ito parang nakakapagtaka for somebody like, sabi nyo nga, somebody na talaga namang marami ng experience sa korte na si Senator Marcoleta?
Tama yung sinabi mo, Ma'am Niña. Una, kung pinasok nga niya ito bilang surprise witness, hindi naman ganun ka problematic yon. Eh, kung talaga ngayon lang talaga lumabas eh.
Mhm.
At interesado naman tayo nga marinig yung kanyang testigo. Pero kung magpapasok ka ng ganyang biglaan na testigo na hindi maba-background check, siguraduhin mo naman na maayos yung mga basic na mga bagay tulad ng maayos ba yung pagkakanotaryo nitong
Yun nga, napaka-basic.
Mhm.
affidavit nitong taong ito.
Oo.
Di ba napaka-basic nun eh. At pangalawa, kung ipipresent mo nga doon sa hearing, hayaan mong siya ay maghayag ng malaya doon sa gusto niyang sabihin, hayaan mong magtanong yung mga members ng komite, hindi yung parang ikaw pa ay nagdidikta. Eh meron pa ako nakitang <laughs> may anggulo doon sa, kasi hindi naman ako present doon sa actual na hearing, napanood ko lang sa YouTube yung live na presentation.
Oo.
Meron pang anggulo na parang merong nagko-coach na nakaupo sa likod ni Chairman Lacson eh.
<laughs> Na parang sumesenyas-senyas. Maski doon pala sa pagtaas ng kamay para magsumpa, para kino-coach din niya yung witness. So ako, lahat yun nakapagbibigay ng konting duda dito nga sa pagpresenta ng witness na ito. And definitely, yung pinakamabigat na kailangan sigurong panagutan na hindi lang nung witness pero maski ni Senator Marcoleta ay yung peking notarization.
Opo.
Kung yung mismong tao na yung nakapirma dapat doon, sinasabi na hindi ako yan, falsified yan, eh kailangan niya ipaliwanag yon dahil medyo <laughs> hindi yata tama na ang isang senador, isang abogado ay magpipresenta ng, kung lalo na kung alam niyang meron depekto yung ganitong klaseng dokumento. Ang Korte Suprema natin nag-disbar na ng mga abogado for fraudulent notarization. So yung magpipresent ka ng isang affidavit bilang bahagi ng ebidensya, na lalo na kung alam mo na merong fraudulent yung notarization na yan, eh medyo mabigat-bigat yan na kasalanan para sa isang abogado.
And Attorney Barry, kasi mula dito sa affidavit na to na in question na nga, na fraudulent, dahil sinasabi fake nga yung pagkakapirma ng ano. Pero mula doon sa affidavit niya, may mga pangalan na kinuha eh, ng mga staff na pinapatawag na sa susunod na hearing. Ngayon, kung ang pinanggalingan ay isang questionableng document, dapat bang pumunta yung mga pinapatawag sa susunod na hearing? Or pwede na sabihin, teka, in question pa nga yung document na yan eh. Ano ho ang opinion niyo tungkol dyan?
Well, technically naman ang Blue Ribbon Committee kahit sino pwedeng ipatawag. Pero definitely, kung ako yung abogado ng mga papatawag na witness na ito, kagad-agad, ang isang i-raise namin ay dumadalo kami dahil pinatawag nyo kami, pero kino-question namin yung batayan. Bakit kami pinatawag dito? Eh klaro, testigo yan na galing sa isang witness na aminado yung abogadong supposedly nagnotarize dun sa kanyang affidavit na hindi siya ang pumirma. So parang medyo yung buong testigo kung bakit kami nagpunta dito ay may malaking question mark. So baka dapat ayusin nyo muna yung buong kwento bago kami ang silipin dito. Pero as to yung power na magpatawag, eh sa kanila naman yun eh. Pero definitely, yung kredibilidad nung kwentong ito at yung magiging batayan para magpatawag ng mga dagdag na tao batay dito sa sinabi nitong testigong ito, eh medyo kailangan i-address yan squarely ng Senado. At tingin ko na nga dito, pangunahin na dyan yung pagsagawa ng isang medyo belated na background check at vetting dito kay Guteza.
Puntahan naman natin yung isang witness or ano ba, witness ba ang tawag kay Usec Bernardo na nag-appear din kahapon diyan sa Senado kung saan na pinangalanan niya ang ilang sa mga senador kabilang na si Senator Chiz Escudero at sino pa si Senator Nancy Binay.
Nancy Binay.
Nagulat rin tayo doon, ano?
Ayun, medyo, <laughs> yun nga sabi ko eh, ang daming pasabog kahapon at isa na yan. Kasi kumpara kay Guteza, ito isang mataas na <laughs> opisyal ng DPWH at kung ating titingnan yung kanyang salaysay, sa madaming pagkakataon, sinasabi niya siya mismo ang kumausap dito sa mga taong tinuturo niya, itong mga senador na ito. So definitely, yung batayan para ipatawag, <laughs> hindi naman, wala pa naman tayong kinukonvict dito. Wala pa naman tayong pinapatawan ng kasalanan. Pero definitely, matibay ang batayan, ipatawag at hingan ng paliwanag o sagot itong mga senador na napangalanan nga dito sa testimonyang ito.
Opo, mukhang very key etong si Usec Bernardo, no, na ilang araw ring hinanap and finally, no, lumutang siya at sinasabi kasing siya pa nga ang boss ni Engineer Alcantara.
Alcantara.
Kumbaga, sino bang mas guilty sa kanila pag ganon, Attorney Barry?
Well, <laughs> siyempre, normally yan, yung kung sino yung mas mataas o sino yung nagbibigay ng utos, yun ang nagiging mas guilty, di ba? Generally speaking, dahil ikaw yung ulo. Kaya nga tingin ko ang isang napaka-importanteng punto na lumabas doon sa pagtatanong dito kay dating Usec Bernardo, nung tinanong siya ni Senator Risa Hontiveros, eh, paano ba ho kayo nakapasok sa pagiging Usec ng DPWH? At sinabi nga niya na apparently si dating Secretary Mark Villar ang mismong nagrekomenda sa kanya. So isa pang pangalan na lumutang dito sa usaping yan na hindi ako magtataka kung sa darating sa mga araw ay magiging saklaw din nitong palaki na palaking investigasyon na sinasagawa hindi lang sa level ng Senado pero sa level din ng ICI na binuo ni Pangulong Bongbong Marcos.
Okay, maraming salamat, Attorney Barry, sa oras na binigay mo dito sa Arangkada Balita. Magandang gabi, sir, at mabuhay po kayo and happy weekend.
Magandang gabi at ingat kayo.